Pakain tayo ng halo-halo guys, ayan oh. Yan, kumakain tayo. Biglang bumuhos yung malakas na ulan. Kita nyo guys, may araw, tapos umuulan. Tapos may rainbow. Rainbow, rainbow. Ayun oh, may rainbow. Oh, ayun. Ah, lakas ng ulan guys. So yan oh. Tapos biglang napaligpit sila ate. <coughs> Excuse me. Bigla nilang linigpit yung ano, paninda nilang halo-halo. Makain pa naman tayo. Pero nagliligpit na sila. Yung malakas na ulan. Yan oh. Basang-basa na si Mio natin. Yan oh. Oh. Motor Star. Yung na-picture na video na natin. Yun. Lakas ng ulan oh. Oh, kita nyo guys. Ay, naghalo-halo lang tayo. Naabutan tayo ng malakas na ulan. Yung grotto. Pakita ko yung grotto. Yan oh. Lakas ng ulan guys oh. Yan, si ate kanina, tinulungan niya yung matanda na sumakay ng tricycle. Yan oh, liligpit na sila. Dito si ate, may kasama rin. Kasama rin ako dito, ninabutan lang ko ulan habang naghalo-halo. Ate. Yung isa kanina, take home. Lakas pa rin yung ulan guys oh. Yan oh, hindi pa makaligpit sila ate. Biglang ano, bigla na lang umulan, ang araw pa oh. Kita niyo yung araw.
Teng-teng ko din sa plada nga pinag
Hmm, paing, oh. Sipag na ate magligpit oh. At naligpit niya na yung paninda niya. Ligpit niya na yung mga paninda niya. Ayan, kasama na ate oh. Tatago. Dalawa sila nagtitinda ng halo-halo dito guys. Punta lang kayo dito. Araw, daily naman sila nagtitinda dito eh.
Yan guys, nakaligpit na sila. Lakas pa rin yung ulan na may araw. Yan o, nakapayong na yung mga tao guys. Ayun nga, nakikita nyo, mga nakisilong oh. Ano pala dito? Ta, nandito pala tayo sa ano? Ah, Garcia's Egg House. Ito yung mga presyo ng bigas dito sa amin guys oh. Ganyan na rin kababa ngayon. Dito, dito to sa bayan namin, dito sa Bangued, Abra. Ito yung mga presyo. thirty-six, pinakamababa. Yan, may mga sixty-five. Lakas pa rin ng ulan guys. Sobrang init kanina tanghali. Ngayon umaaraw, pero umuulan. Yan o, kita nyo guys oh. Yan o. Oh, kita nyo, malakas pa rin ang ulan. Kalsada yan guys, hindi kanal oh. Agos yan eh. Ayan sila ate. Hanapin nyo yung ano. Pagka gusto nyo ng halo-halo. Yan. Sila nagtitinda rito. Ito yung pwesto nila. Hmm, maganda rin yung ano ni ate dun. Kaya lang naulanan na si ate. Nagtitinda ng talong guys. Hmm. Titinda ng talong. Pang-ihaw, mga malalaki. Malalaking talong. Diyan naman yung harapan ng Bangued Central Market. Lakas pa rin ng ulan, oh. Ah, matatagalan pa tayo dito. Wala tayong payong, wala tayong ano. Eh, iba nakamotor, naliligo na yan. Oh, kita nyo guys, oh. Naliligo na sila. Kita nyo ulit yung grotto. Ang ganda ng grotto doon guys, oh. Kasi ang lakas ng ulan.
Araw pa rin guys. Yan guys, medyo tumila na yung ulan. Pero maagos pa rin yung tubig. Yan oh. Ayan, nakaligpit na yung halo-halo. Wala na sila dito. Yun, uwi na tayo. Alis na tayo guys. O, hanggang dito na lang. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Tito Jun M T V po. Eh, thanks for watching. Sa init ng panahon, biglang umulan dito sa bayan namin. May araw pa. Dire-diretso yung ulan. Tapos may uh, umano din yung araw. Thanks for watching guys.